What's up guys? Kumusta? At welcome na naman sa isang panibagong video. Ako nga pala si Pelots at kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutan i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para maging updated kayo sa mga latest na video ko. Ayun, so sisimulan na natin kagad ang unang game. So ang kailangan lang natin gawin ay siguraduhin na hindi tayo mamamatay habang merong sakuna. So kailangan natin bilisan magtago, ano kaya mangyayari? So guys, panoorin niyo ang buong video para malaman niyo ang mga teknik kung paano mag-survive. Okay, kailangan na natin magtago. Mukhang merong sandstorm. O, saan kaya maigi magtago? Dito tayo, dito tayo. Super Japchi, yan. Dito muna tayo, Super Japchi. Maigi na siguro to. Ayan na! Sandstorm! So, ang technique kapag sandstorm, kailangan lang natin umiwas sa mga lumilipad na object. So, ang gagawin ko, magtatago ko dito sa likod. Ah, nakakatakot naman dito. Ang dilim, tapos wala ko masyadong makita. So, kailangan lang natin magstay dito para hindi tayo tamaan ng kahit anong object. Ang technique ko rito, kapag nakita ko ng paligid ko ay nagliliparan na yung mga object, kailangan ko nang lumipat sa bagong lugar. So, mag-antay tayo ng opportunity para gawin yun guys. Dito lang muna tayo. Ayun, dami ko na rin mga kasama dito. Nagsusurvive rin sila guys. Medyo nakakatakot lang kasi medyo napapaurong na ako dito. Pwede naman tayong lumipat ng lugar actually habang nag-aantay para din makapag-strategize ka kung saan ka ba magtatago. Pero sa ngayon mukhang okay naman tong pinagtataguan natin guys. Grabe, nakakatakot naman to. Ang dami nang nagliliparan ng mga object. Siguro pag tinamaan ka niyan, lilipad ka talaga sa malayo. Ayan na, ang dami nang lumilipad talaga ng object. Naku, medyo malapit nang bumagsak tong nandito sa taas. So gamitin na natin technique, lilipat na tayo ng lugar. O, di ba? Tapos agad at nanguna tayo sa mga survivor. So yun, ang gawin nyo lang, panoorin nyo lang tong buong video ko para makita nyo ang iba't ibang mga technique para makapag-survive sa larong to. Okay, hintayin na natin ang susunod na game. Ang dami ko ng mga kasama dito, guys. Tama naman ako sa inyo. Ayun, mukhang doon yata tayo susunod sa Sky Tower. Okay, ano kayang pwedeng gawin natin dito? Ayun, so para sa tip number 2 natin, huwag muna tayong papasok sa building hanggat hindi natin alam kung ano yung magiging disaster. Mamaya, malalaman ninyo kung bakit. Kasi kapag earthquake, disaster, siguradong babagsak yung building na yan. Kaya dapat siguraduhin mong nasa labas ka ng building. Kung mag-iintay na tayo dito guys, kasama natin. Aba, bakit wala siyang ulo? Ano kaya nangyari sa kanya? Ang cute naman ng avatar na itong isa. Ang cute niya, liit. Sino kaya to? Hello, Taulak. Uy, earthquake, o diba? Kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, merong earthquake. So kailangan natin lumayo guys. Yun ang technique dito, lalayo lang tayo guys. Op, ingat tayo, mag-ingat tayo. So nakikita ko na pupunta dito sa kaliwa yung building. Kung gagawin lang natin, iiwasan natin. Ayan na, ayan na. Iwas lang tayo guys.
Oh, malapit na, oy. Oh, lumalapit na dito. Lalayo na ulit tayo. Dali lang tumakas, di ba? Hindi tayo matatamaan basta hindi tayo lalapit dun sa building. Ayun na, nagigiba na yung building. Mukhang magsusurvive tayo, guys. Ayun na, nahulog na siya. Okay. Ang galing, di ba? Mukhang safe na tayo. Di ba napaka-effective ng technique na tinuro ko? So kung sa tingin nyo na maganda nga yung tips na binigay ko, i-click nyo na yung like and subscribe button para suportahan ang aking channel. Ayun na! Grabe, lumilipad pa rin yung mga object, oh. Ako, kailangan natin iwasang matamaan yan kasi para hindi tayo malaglag dun sa baba. Kailangan lang natin mag-survive. Ang daya naman itong dalawang to, lumilipad. Huwag na natin silang gayahin guys kasi unfair yan. Hindi magandang maglaro ng ganyan. Gayahin natin itong mga nasa baba na sinusunod yung rules. Nice. Wala na ba? Yun, nakapag-survive nga tayo guys. Ang galing, di ba? Sobrang lakas natin, nakapag-survive tayo, di ba? Okay, ano na kaya magiging sunod na mission natin? Launch land. Ah, naku, sa totoo lang, hindi ko alam kung ano yung rules sa larong to. Pero tingnan natin kung anong gagawin ng mga kasamahan natin. So, para sa tip na number 3, kailangan lang natin sundin ang mga ginagawa ng mga kasamahan natin. So, sa ngayon, nakikita ko umaakyat sila lahat. So, tingnan natin. Okay. Sundan natin sila, guys. Umaakyat sila. O yung mangyayari dito, guys? Ako, sa totoo lang, wala akong idea. Pero dahil yun nga yung technique natin, susundin lang natin yung ginagawa ng mga kasamahan natin. Acid rain. So, ang gagawin natin, magtatago lang tayo sa ilalim ng building. Yun. Dahil acid rain yan, sigurado matutunaw yung mga bagay na nasa taas natin. Kaya ang gagawin natin, sa baba tayo magsisimula. Okay, mukhang safe naman tayo dito guys. Dito lang muna tayo hanggang bumagsak ang lahat ng mga bagay na manggagaling sa taas. Tapos, aalis tayo. Okay, okay. Ingat lang tayo guys. May mga natatamaan na galing sa taas. Buti na lang, bumababa na tayo. Yung mga kasamahan din natin nandito na rin sa baba, di ba? Yun ang technique. Susundin lang natin yung mga kasama natin. Ayun, mukhang magsusurvive tayo guys. Ako, yung spaceship, sana hindi yan bumagsak. Naku, mukhang babagsak na siya guys. Sana naman hindi siya bumagsak. Pero dito lang tayo kasi ang goal naman natin is mag-survive. Ayun na, bumabagsak na siya. Kailangan na nating magtago ulit. Okay, so sa tingin ko, nandito pa naman yung mga kasama natin. Pwede pa tayo magstay. Ayan na, bumabagsak na siya guys. Ang galing natin guys, nakapag-survive tayo dun. Ano na kaya yung susunod natin magiging challenge? Ano to? Modest Headquarters. Naku, dalawang malaking building guys. Ano kayang gagawin natin dito? Ang ganda naman yung building na yan, oh. Roblox building, grabe. So, abangan natin yung gagawin ng mga kasamahan natin. Dito lang muna tayo. Ayun, mukhang naririnig ko na. Magkakaroon ng malakas na hangin. So, hahanap tayo ng way para makapagtago. So, para sa tip number 4, papakinggan mo lang yung paligid para malaman mo kagad kung anong mangyayaring disaster. Para maaga pa lang makapag-prepare ka na.
Okay, thunderstorm, mga kidlat yan guys. Nakakatakot, yan ang pinakaayoko sa lahat, sa totoo lang. Oh, dito tayo sa baba. Avoid the high and open places. So dito tayo sa baba. Tago tayo. Dito sigurado hindi tayo tatamaan ng kidlat. Ayun na, kumikidlat na guys. Okay, dito lang tayo. Hindi tayo aalis dito. Ayun, may mga natutumba ng puno dahil sa kidlat. Hello, ang cute mo naman. Napakaliit mo. I'm handsome though. Okay, sige, ikaw na pogi. Pogi daw siya, oh. Ayun, may bacon head, oh. Ano, bacon? Marami nagko-comment sa mga video ko ng bacon. Ano? I-explain nyo nga sa akin kung anong ibig sabihin nun. Gusto ko rin malaman. Comment nyo lang sa baba kung ano sa tingin nyo ibig sabihin ng bacon na sinasabi sa akin sa mga comment section. At dahil nagko-comment ka na rin lang, i-click mo na yung subscribe button para masuportahan ang aking channel. At i-like mo na rin to kung nagustuhan mo ang ating video ngayon. Ayan na, may mga bumabagsak ng mga malalaking blocks na galing sa tuktok ng building. Buti na lang nagtago tayo dito sa ilalim ng hagdanan. Dito lang tayo. Tingin ko naman safe tayo. Yun, mukhang okay na guys. Pwede na tayo lumabas. Ayun! Ayun! 5 lang tayong nag-survive. Ang galing, ang galing! Okay, tara na sa next challenge. Yun, yun ulit yung building natin. Modest headquarters. Ano kaya magiging susunod sa sakuna? Naku, nakakatakot naman to. Sinusundan ako ah. Huwag mo ako sundan, nakakatakot ka. Bakit ganyan yung tsura mo? Hey! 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 Huwag mo ako sundan! Hoy, ano yan? Bakit mo ako sinusundan? Ito na lang sundan mo, si Spice Chicks. Ah, sinusundan niya talaga ako. Meron palang taguan dito sa ilalim, guys, oh. Laro muna tayo ng Roblox dito. Oh, mukhang nakapatay yata yung computer. Mamaya na lang kapag may kuryente na. Fire! Keep distance from the fire. Okay, so may sunog. Dito tayo sa tubig para hindi tayo masunog. So, tip number 5 natin. Kapag may sunog, lumapit kayo sa may tubig. <laughs> Ayun na, may sunog na guys. Ayan na. Oh, kailangan natin lumayo. Nasusunog na yung building guys. Oh no! Bakit ganon? Tago, tago. Ayan na yung sunog, ayan na yung sunog guys, oh. Dito lang tayo sa tubig. Siguradong safe tayo. Grabe naman yun, oh. Naku, mukhang tatama na dito. Pero sa tingin ko naman di tayo aabutin kasi nasa safe tayong lugar. Ayun, bumagsak na ng tuluyan yung kabilang building. Yung susunod na building naman yata ang masusunog. Oh, tayong dalawa na lang yata nandito, Kat. Galing natin. Kakaiba yung tsura ng sunog niya, no? Hindi yung kagaya ng typical na nakikita nating totoong sunog. Yun! 4 lang tayong nag-survive. Ang galing naman natin dun. Ito na guys, ang ating huling challenge. Subukan na natin to. Lucky Mart ang ating next map. Nasaan yan? Gusto kong makita. Ayun.
Ay, meron siyang parang mall. Ayun, kagaya nga ng tip ko kanina, tayin muna nating malaman kung anong mangyayaring disaster para makapag-prepare tayo ng gagawin. Ang tatlo na lang tayong natitira dito sa game guys. Grabe, kinakabahan na ako. Top 3 na kami guys, top 3 na. Anong disaster kaya yan? Kinakabahan naman ako. Paano siya nakaakyat doon? Ang galing naman niya. Uy, paano ka nakaakyat dyan? Di ba ako iikot dito? Ayun, pwede pala dito guys. Ang galing. Acid rain! Ako! Magtago na tayo sa ilalim. Tara na guys, tara na. Naku, tinamaan na yata ako ng acid rain. Meron pa bang ilalim dito? Kailangan natin maghanap ng pagtataguan sa ilalim. Mukhang wala na. Uy, ayun na. Naku, butas na yung bubong. Okay, may nakita ko dito pwedeng pagtaguan. Ayun, ayun, ayun. Tago tayo dito guys. Ah, nawala! Ah! Saan ako magtatago? Dito, dito tayo, dito tayo. Ayun, mukhang safe tayo dito. Kaso, yun lang. Hindi na ako nag-survive guys. Ayun guys, so mukhang hindi tayo nag-survive dun sa huling nating game. Pero okay lang, at least napakita ko sa inyo ang mga tips at tricks na pwede nyong gawin para mag-survive dun sa mga ibang disaster. So, kung nag-enjoy kayo sa video ko, huwag niyong kalimutang i-click yung like button at mag-subscribe na rin kayo para suportahan ang aking mga susunod na video. So dito ko na muna tatapusin ang ating video. So kung nag-enjoy kayo at gusto nyo pa ng part 2, comment nyo lang sa baba. Hanggang sa muling pagkikita, paalam! Okay, tatalo na muna tayo dito. Ah!